Salamat.
Good morning.
Folder ko. Dito na po tayo.
Hi. Good afternoon.
Good afternoon.
Sorry, may nakalimutan ako.
Please accept a simple token from the Rodriguez Group of Companies in return for the favor that you did for us.
Thank you. Maraming salamat po.
Are you sure hindi nakahalata si Miss Salcedo?
Hindi, ma'am. Hindi po niya alam na nag-usap po tayo.
Very good. Thank you so much for your help. I'll go ahead.
Thank you.
Thank you.
Eunice, anong ginagawa mo dito? Oh, bakit di mo masagot ang tanong ko? Anong ginagawa mo dito? Bakit kausap mo si Mrs. Garcia?
It's none of your business, Cristy. Close ba tayo para mag-explain pa ako kung anong ginagawa ko dito?
Siguro alam niyo ni Hannah na dito ako nag-apply ng loan ko, no?
Wala akong alam sa mga pinagsasabi mo.
Oh, wala siyang alam. Anong gusto mong palabasin, Eunice? Coincidence lang na magkakilala kayo ni Miss Garcia? Na friends kayo? Nagkataon lang din na dito ako nag-apply ng loan at na-reject. Ganun ba? So aminin mo na si Hannah ang nagpapunta sa'yo dito, siya humaharang sa mga application ko, no? Eunice, umamin ka na. Si Hannah ba ang rason kung bakit nade-deny ang loan application ko?
Look, we do a lot of businesses with this bank. So it is natural na magkakilala kami ni Mrs. Garcia. Does that answer your question?
Pero bakit parang may mali?
Kasi ikaw yung nag-iisip noon, Cristy. Baka hindi lang confident ang bank sa financial stability mo, kaya na-reject ka nila. So don't put the blame on H&R kung hindi na-approve yung loan application mo, okay?
Okay, sige. Sana wala talagang kinalaman si Hannah sa lahat ng to. Pero Eunice, oras na malaman ko na boss mo ang may kagagawan nitong mga rejections, hindi ko to palalampasin.